Noong mga 600 BC, itinuro ni Propetang Lehi sa kanyang pamilya ang tungkol sa masimbolikong pangitain na natanggap niya. Ang kanyang anak na si Nephi ay ninais na makita, marinig at malaman ang mga bagay na itinuro ng kanyang ama. Nakakita si Nephi ng kagilagilalas na pangitain. Batay sa mga pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo.
Matapos malipol ang mga Hudyo, maging yaong dakilang lungsod ng Jerusalem, sila ay muling magbabalik. Oo, at mapapalaya sa pagkabihag. 600 taon mula nang lisanin natin ang Jerusalem, isang propeta ang ibabangon ng Panginoong Diyos sa mga Hudyo, maging isang Mesiyas, o sa ibang salita, isang tagapagligtas ng sanlibutan. Alalahanin ang napakalaking bilang ng mga propeta na nagpatotoo sa Mesiyas na ito, ang manunubos ng daigdig. At ang Mesiyas na ito ay papatayin, at matapos siyang mamatay, siya ay babangon mula sa patay at ipakikilala ang kanyang sarili sa pamamagitan ng Espiritu Santo sa mga Hentil. Tayo sa sambahayan ni Israel ay aakayin patungo sa lupang pangako, tungo sa katuparan ng salita ng Panginoon na ikalat ang sambahayan ni Israel sa ibabaw ng lupa. At matapos na ikalat ang sambahayan ni Israel, sila ay sama-samang titipuning muli, ay ihuhugpong o makikilala ang tunay na Mesiyas na kanilang Panginoon at manunubos.
Panginoon, narinig kong sinabi ng aking ama. Naniniwala ako na magagawa ninyong ipaalam ito sa akin.
Masdan, ano ang ninanais mo?
Nais kong mamasdan ang mga nakita ng aking ama.
Naniniwala ka bang nakita ng iyong ama ang punong kahoy na kanyang sinabi?
Oo. Alam mong naniniwala ako sa lahat ng salita ng aking ama.
Hosana sa Panginoon, ang kataas-taasang Diyos, sapagkat Siya ang Diyos ng buong mundo, oo, maging higit sa lahat. At pinagpala ka, Nephi, sapagkat naniniwala ka sa anak ng kataas-taasang Diyos. Kaya nga mamamasdan mo ang mga bagay na ninanais mo, at ang bagay na ito ay ibibigay sa iyo bilang palatandaan na matapos mong mamasdan ang punong kahoy na namumunga ng bungang natikman ng iyong ama, mamamasdan mo rin ang isang lalaking bumababa mula sa langit. Makikita mo siya, at matapos mo siyang makita, ay patototohanan mo na siya ang anak ng Diyos. Tingnan,
Ipinakita mo sa akin ang punong kahoy na pinakamahalaga sa lahat.
ano ang ninanais mo?
Ang malaman ng kahulugan nito.
Tingnan.
Nephi, ano ang namamasdan mo?
Isang birhen. Pinakamaganda sa lahat ng iba pang birhen.
Alam mo ba ang pagpapakababa ng Diyos?
Alam kong mahal niya ang kanyang mga anak. Ngunit hindi ko alam ang ibig sabihin ng lahat ng bagay.
Masdan, ang birheng iyong nakikita, ang ina ng anak ng Diyos, ayon sa laman. Tingnan, masdan ang kordero ng Diyos, ang anak ng walang hanggang Ama. Alam mo ba ang kahulugan ng punong kahoy na nakita ng iyong ama?
Oo, ito ang pag-ibig ng Diyos na laganap sa mga puso ng mga anak ng tao. Ano pa't ito ang pinakakanais-nais sa lahat ng bagay?
Oo, at ang labis na nakalulugod sa kaluluwa. Tingnan.
Ang gabay na bakal na nakita ng aking ama. Ito ang salita ng Diyos. Tungo sa punong kahoy ng buhay.
Tingnan at masdan ang pagpapakababa ng Diyos.
Tingnan, siya ay pinatay para sa mga kasalanan ng sanlibutan. Ang maraming tao ng mundo sama-samang nagtipon upang kalabanin ang mga apostol ng Kordero. Masdan ang sanlibutan at ang karunungan nito. Gayon ang magiging pagkawasak ng lahat ng bansa, lahi, wika at tao. Nakakalaban sa 12 apostol ng Kordero. Masdan ang iyong mga binhi at mga binhi ng iyong mga kapatid. Masdan ang 12 disipulo ng Kordero, mga piniling maglingkod sa iyong mga binhi. Dahil sa kanilang pananampalataya sa Kordero ng Diyos, ang kanilang mga kasuotan ay ginawang puti ng kanyang dugo. Masdan ang iyong mga binhi at mga binhi ng iyong mga kapatid, matapos ang apat na salinlahing pumanaw sa kabutihan. Masdan ang bukal ng maruming tubig na kanyang nakita, ang ilog na kanyang sinabi, at ang kailaliman nito ay kailaliman ng impyerno. At ang abo-abo ng kadiliman ay mga tukso ng diablo, bumubulag sa mga mata at nagpapatigas sa puso ng mga tao. Umaakay sa kanila sa maluluwang na lansangan, kaya sila nasasawi at naliligaw. At ang malaki at maluwang na gusali na nakita ng iyong ama ay mga walang kabuluhang guni-guni at ang kapalaluan ng mga anak ng tao.
Ang mga binhi ng aking mga kapatid ay nakidigma sa aking mga binhi.
Sila ay manghihina sa kawalang paniniwala.
Tingnan, ano ang namamasdan mo?
Ang maraming bansa at kaharian.
Ito ang mga bansa at kaharian ng mga Hentil. Ang Espiritu ng Panginoon ay kikilos sa mga Hentil. Sila'y tatakas sa pagkabihag sa maraming tubig. Alam mo ba ang kahulugan ng aklat?
Hindi ko alam.
Ang aklat na yan ay talaan ng mga Hudyo na naglalaman ng mga tipan ng Panginoon sa sambahayan ni Israel at ng marami sa mga propesiya ng mga banal na propeta. At nang ito ay nagmula sa bibig ng isang Hudyo, ito ay naglalaman ng kabuuan ng Ebanghelyo ng Panginoon na pinatototohanan ng 12 apostol. Nakita mo ang pagbubuo ng makapangyarihan at karumal-dumal na simbahan na pinakakarumal-dumal sa lahat. Inalis nila sa Ebanghelyo ng Kordero ang maraming bahagi na malinaw at pinakamahalaga, pati na ang marami sa mga tipan ng Panginoon. Dahil sa mga bagay na inalis sa Ebanghelyo ng Kordero, lubhang marami ang nangagkatisod. Kaya't nagkaroon ng malaking kapangyarihan sa kanila si Satanas. Wika ng Kordero ng Diyos, maaawa ko sa mga Hentil sa araw na yaon. Isisiwalat ko sa kanila sa sarili kong kapangyarihan ang karamihan ng aking ebanghelyo na malinaw at mahalaga. Wika ng Kordero, ipakikita ko ang aking sarili sa iyong mga binhi nang isulat nila ang aking ipangangaral sa kanila na magiging malinaw at mahalaga. At matapos na ang iyong mga binhi ay malipol at humina dahil sa kawalang paniniwala, gayon din ang mga binhi ng iyong mga kapatid. Ang mga bagay na ito ay itatago upang lumabas sa mga Hentil sa kaloob at kapangyarihan ng Kordero. Ang mga huling talaang ito na nasa mga Hentil ang magpapatibay sa katotohanan ng una na nagmula sa 12 apostol ng Kordero at ipaaalam ang malilinaw at mahahalagang bagay na inalis sa mga yaon at ipaaalam sa lahat ng bansa, lahi, wika at tao na ang Kordero ng Diyos, ang anak ng Amang walang hanggan at ang tagapagligtas ng sanlibutan. At lahat ng tao ay kailangan lumapit sa Kanya upang maligtas. Darating ang panahon, wika ng Diyos, nagagawa ako ng dakila at kagilagilalas na gawain sa mga tao, gawaing magiging walang hanggan.
Ang simbahan ng Kordero ng Diyos. Ang bilang nito ay kakaunti.
Ang kapangyarihan ng Kordero ng Diyos ay nasa kanyang mga pinagtipanang tao na nakakalat sa buong mundo at nasasandatahan ng kabutihan at kapangyarihan ng Diyos sa dakilang kaluwalhatian.
Isang Mesiyas. Pagkakalat ng Israel. Walang kabuluhan!
Baka hindi pa oras para maunawaan natin ito.
Bakit sinasabi niya pa sa atin?
Bakit kayo nagtatalo-talo?
Hindi namin maunawaan ang mga sinasabi ni Ama.
Nagtanong ba kayo sa Panginoon?
Hindi, dahil walang ipaalam na gayong bagay ang Panginoon sa amin.
Laman, ang ibig sabihin ng ating Ama sa mga huling araw, kapag ang ating mga binhi ay nanghina ang paniniwala, ang kabuuan ng Ebanghelyo ng Mesiyas ay darating sa mga Hentil at mula sa mga Hentil patungo sa mga labi ng ating mga binhi. At malalaman ng labi ng ating mga binhi na kabilang sila sa sambahayan ni Israel at sila'y mga pinagtipanang tao ng Panginoon. Makikilala nila ang kanilang manunubos at bawat bahagi ng kanyang doktrina upang malaman nila kung paano lalapit sa kanya at maligtas.